Hi guys, magandang gabi.
Ano niluluto mo po?
Hotdog.
Bakit ka nagluluto sa ano, diyan sa kahoy?
Sa kahoy kasi wala nang gas eh.
Wala nang gas?
Opo.
Hindi ikaw na madiskarte talaga ang Pinoy.
Kakain po kami doon sa loob ng bahay ni Ate Noreen. Sa Teresa, oh, paniiyak, wala nang ginagawa sa kanya.
<laughs> Hindi naman umiiyak si ate eh. Nanonood nga sa iyo eh.
Bakit umiyak? Magaling ka na magluto?
Ayan yung isa oh.
Pan nandun ako sa...
Naubusan po ng gas.
Pan nandun sa ano ako, no, doon sa kusina ay ayaw ko magluto. Pero hi po, magandang gabi.
Nagluluto po ng
Luluto po akong hotdog, oh. Ito sa Ate Alexa, oh. Ipakita mo muna.
Magaling na magluto. 4 years old lang po.
Mm-mm.
Nandun kami sa kusina, hindi ako marunong magluto.
Mataas eh. Hoy, sino ka?